So, yan guys. So, yun ay vlog for a day. So, kasi meron na akong tinatago dito na sulat. So, hindi nyo lang siya nakikita. Kita nyo naman wala kayong nakikita, diba? Pero meron. Apat siya na paper. So, tanggalin ko to. Mga ano, accessory ko. Wala kasi yung kapatid eh. Namimiss. Kasi ibibigay ko sa naman sa kapatid ko yung iba kong ganito. Yan. So, ayan siya guys. Yan yung una niya. Kung napapansin nyo, bago pa lang kayo dito sa YouTube channel ko. Pwedeng pwede. Hindi ko na ipapakita yung iba. Siguro yung bata pa sila mama, ito na ganito yung papel na sinulat, no?
Sige, dali mo ito kay Mario itong mga ano, tubig ko, no? Ayan, ayan, ayan. Uy.
Wait lang.
Dali mo na itong mga
Alcohol pa nga. Lagyan ko yung mga ko.
Urungan na.
Bilis.
So, bye-bye guys. So, bye-bye. May umorder na lang kayo ng mga ganyan ko. Mag-comment kayo kung sino bias niyo. Lahat nandito ah. Pati couple. Ako lang manang. Sorry ako mag-unbox kasi hindi naman kayo nakatira dito. So, bye-bye!
Hoy, dali mo na ito ron. Ang hirap nitong